Masaya at masaganang buhay po sa ating lahat. Kumusta na po kayo dyan? Ang prayer ko sa inyo ay patuloy kayong bigyan ng Lord ng katatagan, ng lakas para magtagumpay sa mga pagsubok na naranasan natin sa araw-araw at lagi kayong masagana at masaya. Ayun po. At ngayon po ako naman, eto, nandito ako ngayon sa aking garden. Ngayon po ay umaga sa Pilipinas. Linggo ng umaga at ito, busy-busyhan pa rin ako sa aking garden. Sinisikap kong magkaroon ng mga libangan na libangan kapaki-pakinabang at exercise na rin. Kaya nandito po ako sa aking garden ngayon at gusto ko pong i-share dito sa video na ito yung aking pagta-transplant ng ampalaya. Ayun po, meron po ako na unang itinanim na dalawang ampalaya at yun i-update ko rin kayo. At ngayon itong mga bago kong pinunla ay itatransplant ko at yun ang i-share ko sa inyo. Kaya sana samahan niyo po ako. At yung pong may mga bago dyan, kung meron mga bago dyan sa aking channel, maraming maraming salamat po sa inyong pagpunta. At sana bago kayo umalis, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification bell. Ayun po. Sige, tara, tara, ililipat na. Ito po, update ng aking mga ipinunlang ampalaya. Makikita niyo yan. So 100% po yung naging germination. Ito po ay fresh fruits na binili ko sa palengke. Pinatuyo ko yung buto at ito ay pinunla ko. Ayan na po. Napakaganda ng kanilang tubo. Ayan. Versus dito po sa nabili ko sa online, 10 yan, yung 8 pa rin yan, wala na, talagang wala nang pag-asa yan. So ayun po, ngayon itatransplant ko itong mga bagong punla na ito. Samahan niyo ko. Ayan, ready na po ang ating pagtataniman. May mga butas na yan, oh. Yan. Yan, at nilagyan ko na rin ng mga alambre na gagapangan nila. Ito, isang kahoy lang, ayan. So ito na po yung kanilang mga support na mga plastic bottles. At ito yung ating itatanim. Ayan, simulan na natin. So kailangan maingat po tayo sa pag-transplant dahil at siyempre, lalagyan natin ng, ayan, yung kanyang gagapangan. Ito na tayo sa pangalawa. Yan, nakita nyo, mas madali itong i-transplant, oh. Kasi maliit lang. Ngayon po, ididiligan natin at huwag masyadong persado, ayan lang. Huwag natin masyadong lulunurin pag ano. Kasi maliliit pa naman yung mga.
Medyo na-stress kasi yan mga yan eh. Kaya kailangan painumin natin. Ayan. So ayan na po yung aking mga tanim na bagong transplant na mga ampalaya. Ayan po. So ayan. So meron na silang gapangan at yan ay gagapang ng gagapang dyan. At mamumunga ng napakadami, masaganang masagana. Ayan po. Yay! Ang saya-saya! Success! At ayun po, matagumpay ko na ilipat yung aking mga bagong punlang ampalaya. At ilan yun? 7 po yung nilipat ko. Meron pa ako natitirang 11 doon. At yun ay ililipat ko dyan. Ayan, dyan. Ayan. So pag may natira, gusto nyo sa inyo na lang. Okay, kung gusto nyo, kontakin nyo lang ako. Bibigay ko sa inyo yung matitira. Kung merong matitira. And ayun po. So konting paalala lang sa ating mga magta-transplant, no, ng ampalaya. Napaka-importante po na ayun, yung aking paglilipatan, lagyan natin ng konting mga organic materials. Napakalaking tulong po para maging booster sa paglaki ng ating bagong lipat na ampalaya. At ano pa, yun ding ano, yung yung ugat. Kailangan yung ugat, ingatan natin na huwag mapuputol kasi napaka-importante. Pag naputol yun, ako mamamatay po yun. Yung sinare ko sa inyo na yung cups, yun, napakaganda, di ba? Madaling madali, hindi napuputulan ang ugat, napakadaling ilipat. Kaya ano pa? So, ayun po sa pagdidilig, syempre, huwag nating masyadong paka-diligin agad ng bonggang-bongga. Baka yan eh malunod, di ba? Yung baby, pag binuhusan mo ng tubig, malulunod yun. Ganun din po. Simple lang, light-light lang, na-stress lang ng konti yung sa ating paglipat, kaya konti-konti ang tubig lang din muna. Ayun po. So, yun lang yung mga konting paalala sa pag tayo maglilipat, ano, magta-transplant. Ayun po. Maraming maraming salamat po talaga. At ayun, kung may tinanim ka, sigurado meron kang aanihin. At napakasaya mag-ani, kaya yun yung gusto kong i-share sa inyo. Kaya ayun po, sana po kung meron mga bago dyan, don't forget to like and share yung ating video para maka-encourage namin tayo sa iba. At paalala po, subscribe and click the notification bell. Ayun po, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Salamat po sa aking mga subscribers at sa lagi nanonood ng aking mga video. Ayun po, so mabuhay kayo lahat. God bless you all. Bye! Ay, mali, mali. Mali, dito pala. Okay. Ayan.